So, good morning mga langga. Ngayon, may dumating naman tayong parcel. Ito. Ayan. Kay Nanang Kay naman itong parcel na to. Kay Manang Kay. Tingnan natin kung ano ito. Kakarating lamang nito ngayon. Ayan. Palagay dito. Ito yun. High Cut Jordan. Tingnan natin ha. Ayan. Wow, yan. Tignan natin ang laman. Wow. Yan. Yan ang laman. Ito yung ano, yung usong UV light. Yung umiiba yung kulay. So, titignan natin timing ng araw ngayon. Ibibilad natin sa araw kung iiba yung kulay niya. Tignan natin. Ayan. Ganyan siya. So, ititest natin. Ititest natin guys kung iiba yung kulay niya sa araw. So, eto guys, mainit. Mainit sa labas. Ayan. Tignan natin kung ano. So, ayan guys. Ayan. Hindi ko masyado kita if nakikita nyo. Ayan. Ayan siya. Kakalagay ko lang. Ayan guys, kakalagay ko lang guys. Umiba na yung kulay niya guys. Ang ganda. Guys, tingnan nyo. Ayan, ang ganda ng kulay. Ayan, wow. Ang ganda, ang bilis niya. Ang bilis niya mga ano, yung other side naman. Ayan. Ang bilis, ang ganda. Astig. Astig guys, astig. So, umiba na yung kulay niya. Ayan. Umiba na ang kulay niya. Ang ganda. Ayan. Ang ganda guys, ang ganda. Ang cute sa murang halaga. Oh, tignan mo. Ang ganda. So, tignan naman natin yung isa. Tignan natin yung kapares niya. So, eto yung kapares. Tignan natin guys ha. Ayan. Ayan. Kita nyo.
Ayan. Ayan. O, tignan nyo, tignan nyo. Tignan nyo, hindi ko kasi makita sa araw na aarawan masyadong ano. Ayan, tignan nyo, umiiba agad ang kulay niya. Oh. Oh. Oh, ang galing, di ba? Pero hindi ko kita sa video <laughs> kasi masyadong maaraw. Ayan. Umiiyak na si Bunso kung naririnig nyo. <laughs> Ayan, ang ganda guys. Ang ganda. Umiiba talaga ang kulay. Akala ko talaga ano eh, fake lang eh kasi mura lang eh. Ayan. Ang ganda niya guys. Natatawa ito si ano. Natatawa nito si Nanang. Magagandahan nito si Nanang kay. Ayan, ang ganda guys. Ang ganda-ganda. Ayan. So, ito na siya. Ang iba ang kulay niya talaga. Sana maganda yung pagkakuha ko sa video nito kasi hindi ko masyadong kita eh. Ayan. Jordan, hi cat. Ayan. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. So, eto guys, nung pinasok ko na siya, eh, bumalik na naman sa ano yung kulay niya. Bumalik na naman yung kulay niya sa kulay niya na ano, na white. So, paiba-iba yung kulay niya pag naaarawan siya. Ganyan siya. Pag ilabas ko na naman to, babalik na naman yung kulay niya na may pink saka yung dilaw. Diba? Ayos. Ang cute. Ang ganda. So, all white yung ano niya. Tapos, yun, iiba yung kulay pag pinaarawan. So, thank you so much guys for watching. Bye!